So kung ikaw ay nananalangin kay Mary, malamang sa malamang, hindi ka narinig nun. Kasi nasa langit siya, di ba? Malayo.
Di daw umano narinig dahil nasa langit. Una, tinanggap nila na ang Mahal na Birhen Maria ay nasa langit na pala. Pero ang problema, napakalayo ang langit. So, therefore, di daw marinig. Kung yun ang batayan, eh, di din tayo marinig sa Diyos dahil napakalayo ang langit. Pero, ang Diyos kasi, sabi niya, omnipresent and omniscience, omnipotence. Wala dyan ang mga santo at ang Mahal na Birhen Maria.
Wala man siyang attributes ng omnipotent, omnipresent, omniscient.
O, yun ang attributes ng Diyos. Omnipresent, omniscience, omnipotence. Pero, mukhang di yata nabasa ni Mr. Maribillas yung nakasulat sa 1 John, King James Version itong ginagamit natin. 1 John chapter 3 verse 2. "Beloved, now we are the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when we shall appear, we shall be like Him, for we shall see Him as He is." Ano daw ang sabi ni San Juan? Pagdating sa panahon na kaharap na ang Panginoon, we shall be like Him. At di lang yan, ayon kay San Pablo sa mabasa sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 29 hanggang 30, ito ang mabasa natin na sinabi ni San Pablo. Ayon kay San Pablo, sapagkat sa mula't mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang magiging kaniya. At ang mga ito'y pinili niya upang magiging tulad ng kaniyang anak. Sa gayon, ang anak ang naging panganay sa lahat ng maraming kapatid.
Ang mga pinili niya noon pang-una ay kanyang tinawag, at ang mga tinawag ay kanya ring pinagwalang sala. At ang mga pinagwalang sala ay kaniyang binahagian ng kaniyang kaluwalhatian. Ano daw ang pinili niya? Maliban na pinawalang sala, kaniyang binahagian ng kaluwalhatian. Isa kasing paulit-ulit na atake ng mga anti-Catholic sa ibang mga Protestante kung bakit daw tayo mga Katoliko dadaan pa sa mga santo, dadaan pa sa Mahal na Birhen Maria. Kung diretso na lang umano sa Diyos. Parang may punto sila, di po ba? Totoo naman na ang mga santo na nasa langit ay walang sariling kapangyarihan sila, kundi binahagian sila. Pero, kung tingnan natin, tandaan din natin, mga kapatid, yung argumento nila na bakit kailangan tayong dadaan sa mga santo kung pwede naman tayong direktang manalangin sa Diyos mismo. Ang nakalimutan kasi ng mga anti-Catholic, una, wala silang mortal and venial na kasalanan. Lahat ng kasalanan sa impyerno na yon. Walang venial, walang mortal para sa kanila. No. Walang dalawang magkakaiba na kasalanan. Pero, anong punto dito? Nakalimutan nila na isang bagay na nagpalayo sa tao sa Diyos ay ang kasalanan ng tao. Sa Isaiah 59, versikulo 2, ito ang sabi ng Diyos. Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkahiwalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo sa Kanya, hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. See? Ang taong nagkasala ay nalayo sa Diyos. Hindi umano makita, hindi din marinig. Napakalinaw sa nabasa natin na ang kasalanan, ang mga masasamang gawain ng tao, ang isa sa dahilan kung bakit hindi tayo marinig, hindi tayo makita. Kaya dito na papasok, mga kapatid, ang tinatawag na intercession, yung panalangin sa mga banal. Kung bakit tayong mga Katoliko, tulad na sa ating Pangulong Bongbong Marcos, ay kinakailangan na manalangin, lalo na sa Mahal na Birhen Maria.
Ang Diyos, alam natin, tapat sa sino mang tao na mahal sa Kanya ayon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28. At kung tignan natin sa Biblia, Santiago Kapitulo 5, versikulo 16, kaya't ipahayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Linaw ang sabi ni diyan. Ang panalangin ng taong matuwid, makapangyarihan at mabisa. Kung tingnan natin sa Latina Vulgata Biblia, meron tayong mabasa dito. Job chapter 5 verse 1, Latina Vulgata Biblia ito. Tatawagin mo kung meron bang sasagot sa iyo at lalapit ka sa isa sa mga santo. Oh, di po ba gusto nila letra por letra mabasa sa Biblia? Okay. Now, diyan ba sa Biblia, meron bang mabasa na kailangan tayong lalapit sa mga banal na yung mga pangalan ay nasulat na sa langit? Ito ang sabi ni San Pablo sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 23. Dumalaw kayo sa masayang pagtitipon sa mga itinuturing na panganay. Ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ginawang ganap. Oh, so, ano diyan? Dito pa lang na lumapit kayo sa mga espiritu ng mga taong ginawang ganap, ibutata na ang komento nila na di pwede lapitan ang mga santo dahil ano daw?
Just like God. So, kung ikaw ay manalangin sa Diyos, maririnig ka niya kasi may attribute siya of God. In like manner, the saints, ang daming mga nananalangin sa mga saints. Hindi man kayo no naririnig po. Kasi yung mga saints, mga tao yon, walang attributes na attributes ng Diyos na omnipotent, omnipresent, omniscient.
Okay, yon. Ang sabi ni Dante Maravillas. Nabasa na natin sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 23 na may sinabi diyan nakasulat na maliban na lalapit tayo sa Diyos na hukom ng lahat, Sino pa lapitan? At sa mga espiritu ng mga taong tinatawag na ganap. Pero kung si Dante ay INC, ang INC, tulad ng Seventh-day Adventist, wala yung mga kaluluwa. Ay, ibig sabihin, ang kaluluwa para nila, yung katawan. Ang katawan ay ang kaluluwa. Pag mamatay yung katawan, patay din ang kaluluwa. Iyon ang kanilang turo. Oh. Pero iba ang sa atin. Iba ang turo ng ating Panginoong Hesukristo. San Mateo Kapitulo 10:28, may bahagi sa taong hindi mamamatay. Okay. Nang sinabi ni Dante na wala namang attributes si Maria at yung mga santo, tanong, nung inimbitahan si Santa Maria, ang ating Panginoong Hesus kasama yung kanyang mga alagad, sa kasal yun sa Kana, wala nang bino. Oh, di niyo ba na question? Di ba ang ating Panginoong Hesus, omnipresent, omniscient, omnipotence? Bakit hindi nasulat diyan na siya ang unang nakaalam na wala ng bino? Bakit kailangan na yung ina niya na si Santa Maria ay lalapit pa sa kanya at sasabihin wala na silang bino? Yun ang mabasa natin sa John chapter 2 verses 4 up to 5. Jesus replied, "Mother, my time hasn't yet come. You must not tell me what to do." Mary then said to the servant, "Do whatever Jesus tells you to do." Oh, see? Si Santa Maria ang unang nakakita sa pangangailangan. At kahit pa sinabi ng ating Panginoong Hesus, "Mother, my time hasn't yet come." Kahit hindi pa nakaabot ang tamang panahon, ngunit dahil ang kaniyang ina, si Santa Maria, ang lumapit sa kanya at napatunayan na kung ang kanyang ina ang makiusap sa ating Panginoong Kristo, ay talagang kanyang pagbigyan. So, sa mga grupo naman na para sa kanila, ang kaluluwa ay ang katawan, ang katawan ay ang kaluluwa, kung mamatay ang katawan, patay ang kaluluwa, eh paano nila i-explain ang Revelation chapter 5 verse 8 na ang mabasa natin dito, mga kapatid, at pagkakuha niya sa aklat, ang apat na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nangagpatirapa sa harapan ng kordero na ang bawat isa'y may alpa at mga mangkok na ginto na puno ng kamanyan na siyang panalangin ng mga banal. Ano daw? Ituloy natin sa 6:11, yung mga banal, mga kaluluwa nila ay nanalangin pa sa Diyos. Oh, yun ang kaluluwa sa mga pinatay. At tandaan ni natin, sabi kasi ng mga Protestante, wala nang komunikasyon, wala nang access ang mga banal. Dahil nasa langit sila, wala na silang komunikasyon dito sa lupa. Mga kapatid, kapag tayo po ay mamatay, tayo, sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo, magiging katulad na sa mga anghel. Nasa Marcos Kapitulo 2, versikulo 25 yan. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao'y hindi na mag-aasawa. Sila'y magiging katulad na ng mga anghel sa langit. So ano po bang ibig sabihin ng katulad ng mga anghel sa langit? Ang mga anghel ba, alam ba nila ang mga kaganapan dito sa lupa? Ito ang mabasa natin sa Awit Kapitulo 91:11, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng inyong mga lakad. So, tayo ay ibinibilin ng Diyos sa mga anghel. Diyan pa lang, butata na ang mga anti-Catholic na walang mga santo, walang mga kasamang mga santo. Akala ko pa, wala nang komunikasyon sa mga banal dito sa lupa. E bakit yung mga banal na nasa langit ay isinugo pa ng Diyos na ingatan tayo habang nandito sa lupa? Ibig po sabihin niyan, mga kapatid, ay nalalaman ng mga banal na nasa langit ang mga pangyayari dito sa lupa. Kasi tinutulungan tayo sa mga banal. Sa Hebreo Kapitulo 1, versikulo 14, ito ang ating mabasa. Ano ang mga anghel kung ganoon? Sila'y mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. O see?
Asan yung sinabi nilang direkta na lang sa Diyos? Di na kailangan pa dadaan sa mga banal. Napakalinaw ang mabasa na ang mga anghel sa langit ay mga naglilingkod daw sa Diyos. At higit sa lahat, mga sinugo upang tumulong. Ginagabayan pala tayo sa mga banal habang nandito tayo sa lupa. Apa, ha, kung manalangin tayo sa mga banal, mga kapatid, ipinapanalangin na natin sa kanila, yung sabihin na, "Ipanalangin mo kaming mga makasalanan." Idadalangin nila tayo. Kasi sila ay tumutulong, sila ang mga gabay natin habang tayo ay nasa lupa. Tingnan niyo 2 Hari Kapitulo 13, versikulo 20, 21. Di ba? Kahit na buto na ni Eliseo, gumawa pa ng himala. Kaya yung sinabi na di marinig ni Santa Maria yung panalangin, imagination lang yan nila. Dahil napakalinaw ang sinabi sa 1 John chapter 3, verse 2, na kung makaharap na natin ang Diyos face to face, anong sabi? When He shall appear, we shall be like Him, for we shall see Him as He is.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am.